Good day mga chinggo, tara samahan niyo akong magluto nitong aking sisig. Nanulungan kasi si Yubo sa pagkatay ng baboy at ito ang ibinigay sa kanya bilang pasasalamat. Nang makita ko nga na tenga ito ng baboy, isa lang ang pumasok sa aking isip, gawin itong sisig. Ito nga pala ay napakuluan na bago pa man ito ibigay sa kanya. Kaya naman ginayat-gayat ko na nga ito at nagpabili nga ako kay Yubo ng iba pang mga rekado. Nagayat na nga pala ako dito ng sibuyas, bawang at saka yung siling pansigang. Maliliit na hiwa nga lang pala ang ginawa ko dito. Hindi po ako eksperto sa pagluluto ng sisig at ito'y patsyam laang.
Minsan
Minsan laang din kami makapagluto nitong sisig, depende laang sa sitwasyon. At habang nagbo-voice over nga ako dini ay biglang nagputakan na ring mga manok, siguro mangingitlog na. Anyways, bumalik na nga ulit tayo dito sa aking niluluto. At nang mainit na nga pala itong aking mantika ay inilagay ko na nga dito itong aking bawang at saka itong aking sibuyas. Hihintayin ko nga pala ito na maging golden brown at sunod ko namang ilalagay itong aking hiniwa-hiwang pisngi at tenga ng baboy. Hindi ko nga pala ito nabanggit kanina na meron din itong kasamang pisngi bukod sa tenga. Hinalo-halo ko nga pala muna ito saka ko tinakpan hanggang sa ito'y magmantika na. Syempre kapag sinabing sisig, hindi talaga dapat mawala itong ating mayonnaise. Wala nga palang plain na mayonnaise kaya itong mayonnaise na dressing na lang muna ang aking ginamit. Medyo kinakabahan pa nga ako dito ng kaunti kasi hindi ako sanay na ganitong klase ng mayonnaise ang ilalagay ko sa aking sisig. Pero sabi ko nga, malay ko naman, di ba makisama din sa lasa. Sunod ko na nga pala ditong inilagay itong aking oyster toy, sabi nga ng aking yubo. Baka nga po pala kayo ay malito, yun po ay oyster sauce. Baka nga po pala kayo ay magtaka na parang wala akong inilagay dito na asin at saka paminta. Meron po yan kanina pero hindi ko lang talaga nakunan. Mga content creator lang talaga ang makaka-relate sa akin na akala mo'y naka-play na ang video pero hindi pa pala talaga.
Mga
Nilagay ko na nga rin pala dito itong siling pansigang at saka naglagay na rin ako dito ng itlog. Syempre sisig yan, dapat may itlog yarn. And shala, luto na nga pala itong ating pork sisig. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!